Itong alkalde ng lungsod ng Maynila ay hindi raw kakasuhan yung mga contractors ng flood control projects na walang permit at may mga hakbang lamang na gagawin. Ang Metropolitan Manila Development Authority Chairman naman ay nag-inspeksyon na doon sa mga declogging process na ginagawa sa lungsod at iba pang mga area ho dyan. Alamin natin ang mga update mula sa lungsod ng Maynila. Nariyan si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng kasalukuyang alkalde sa lungsod ng Maynila na kanilang hindi umano sasampahan ng kaso ang mga isinawalat ng mga contractors ng flood control projects na walang permit. Ayon kay Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, bagamat bigo at walang kaukulang permit ang mga ito, kanyang sinabi na kanila itong hindi pakakasuhan. Sa halip ani ay bukas ang lokal na pamahalaan ng lungsod sa mga contractors upang bigyan ng permiso o permit sa kanilang mga proyekto sa Maynila. Ibig sabihin, may pagkakataon na makapagbayad at makakuha ang mga ito ng permit, contractor's tax at regulatory fees. Narito at pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ng lungsod ng Maynila.
Gusto ba namin silang sampahan lang ng kaso? Hindi po. Kaya lang, parang gusto nilang, parang siguro nasanay silang walang umahabol sa kanila. Ngayon, I think they should learn their lesson very well. Welcome silang kumuha ng permiso sa Maynila at magbayad ng obligasyon sa siyudad ng Maynila. We will welcome them, each and every one of
Personal namang nagtungo dito sa Padre Faura Street, Maynila, ang naturang alkalde kasama si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Don Artes. Kanilang ininspeksyon ang declogging operations na layong mahigop ang burak at bara sa mga kanal na siyang sanhi umano sa pagbaha. Sa ginawang inspeksyon, kanilang nadaanan ang Department of Justice at Korte Suprema kung saan kasama nila maging ang ilan mula sa Department of Public Works and Highways at Manila Traffic and Parking Bureau. Samantala, sa ating pag-antabay rito sa Korte Suprema, Maynila, formal nang sinimula ng Judicial and Bar Council ang public interviews para sa mga kandidato sa posisyon pagka-ombudsman. Pasado alas 10 na umaga, unang sumalang si Michael G. Aguinaldo, kasalukuyang chairperson ng Philippine Competition Commission at dating chairperson ng Commission on Audit. Habang kasama rin sa mga isasailalim sa public interview ay sina Department of Interior and Local Government Undersecretary Romeo Benitez at Attorney Johnny Caroche. Mamayang tanghali, inaasahan na magpapatuloy pa ang naturang public interviews para sa iba pang mga kandidato sa posisyon pagka-ombudsman. Live mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.